Kabiyahe, dadalhin ko kayo dito sa mga magagandang pasyalan dito sa may Angono, Binangonan, Rizal. Makikita natin dito yung 300,000 BC na petroglyph site dito sa may Angono, Binangonan, Rizal. Makikita din natin dito yung isang malaking quarrying site ng gravel and sand dito sa may bundok ng Angono, Rizal. Pupuntahan din natin dito yung pasyalan na makikita yung 360 degrees na view ng Metro Manila at Laguna de Bay. Madadaanan din natin dito yung mahabang kalsada ng mahabang parang Angono Rizal na siyang paboritong pasyalan ng mga siklista dahil sa paahon at pababa nitong kalsada. Tara guys, samahan niyo ako sa ating biyahe. Guys, ito guys yung S-Ridge Avenue. Diyan papasok tayo pagka papunta tayo ng Binangonan Petroglyphs. Yan o. Yung labas naman, ito yun, yung labasan niya guys. Ito yun guys, yung mga bangka Rizal guys. Yan, yung pinasukan natin kanina doon yung gate. Tapos doon yung pinaka-tunnel, oh. Yan yung ano, tunnel doon. Ito yung guys, yung National Museum, Pambansang Museum ang Angono, Binangonan, Rizal. Petroglyph sites. So yan yung mga reminders guys bago pumasok kayo dito guys. So dito guys, libre ang bayad guys yung pagpasok sa loob ng Binangonan Petroglyphs.
Dito guys, maririnig natin ng may mga putok ng baril dahil dito sa likod nitong petroglyph site ay mayroon siyang firing range na ginaganap.
Ayan o. Ito guys yung tunnel ng Binangonan Petroglyphs. You know. Papasok tayo dito guys. So sa loob mismo nito, yung loob, mapapansin natin na grabe, mahaba to. Mahaba yung tunnel na to guys. So makita natin dito yung mga iba't ibang, ayan, mga marka. Ayan o. Yan. Ito yung loob ng tunnel na guys. Nasa loob na kami ng tunnel oh. So dito guys, mapansin natin yung malalaking butas guys. Ayan, ang mga laking mga ano, uka.
Yun yung labas. And then pagka papasok ka sa loob, dito ano guys, malamig na. Ayun oh. So ito guys oh, yung mga makikita natin dito mismo, yung mga uka o yung mga guhit-guhit guys. Ganyan siya guys oh. Yan. So dito may makita din tayo mga butas. Siguro mga butas na yun ng mga binahayan ng mga paniki guys. Yan oh. So yan, pasok tayo dito sa loob guys. So ito mismo yung tunnel. Yung sa bungad lang to guys ha. Yan. Ito na mismo yung tunnel. Ang lamig. Lamig dito sa loob. Mahangin na malamig. So dito, mama-sama sana yung ano, loob. Yan oh. Yan, dito guys oh. Yan yung malaking butas din dyan. So dito mapapansin natin na ang laki. Yan oh, makakapal, matitigas. At may mga uka siya guys. Yun, malapit na tayo dun sa pinakalabas. Pakalamig guys sa loob. Yun. So mahaba rin pala to, no? Magmula dun sa labas kanina. Oh. Yun, oh. Tiningnan natin na so kung ano to guys, makikita natin na pag pumunta tayo dito, so around kahit linggo bukas to guys. So dinadayo ito ng mga tao. Ayun, oh. So magpa-register lang tayo dito guys pag pumunta tayo dito.
Guys, ito na mismo yung petroglyph sites. So dito ay bawal pumunta doon sa mismo mga batuhan na yan guys. At dahil sa ito ay mga sensitive yung mga bato dyan. Dito mismo naka-engrave yung mga sinaunang artwork ng mga tao. Makikita natin dito itong mga malalaking puno guys na taon na rin po yung tanda nito guys. So dito guys, naprotektahan itong petroglyph site na ito ng mga puno at ito ay gwardyado rin guys. Dito ay nakakuha tayo ng maikling video dahil sa totoo lang guys, bawal na bawal talaga dito kumuha ng video sa petroglyph sites dahil ito ay protective area guys. Kaya ito ay pasilip lang sa atin sa loob kung ano talaga itong petroglyph site. So makikita natin dito guys na malaking area ito. So ginagawa rin itong pasyalan. So pwede kayo dito pumunta ng libre guys. Walang bayad yung pagpunta rito. So ang gagawin lang dito guys ay huwag tayo magkalat at huwag magvandalism dito sa lugar nito dahil bawal na bawal. Makikita natin guys, ito yung mga old stone na 300 BC na yung tanda nito guys. Dito natin makikita yung 127 na stone artwork na natuklasan ni Carlos Botong Francisco noong 1965. At sa aking pagsasaliksik na itong 127 na human figures and animals na naka-engrave dito sa mga bato ng Angono Binangonan Petroglyph Sites ay nililok pa ito bago mag Neolithic site o yung bago mag 200 BC. So napakatanda na nito guys. Pinuntahan ko rin itong mahabang kalsada ng mahabang parang Angono Rizal. Ito ang Carlos Botong Francisco Road. Napakahaba nitong kalsada na ito. Ito ay may paahon at pababang kalsada. So makikita natin dito napakaganda nitong kalsada dito. Ito ay paboritong puntahan ng mga siklista dahil sa magandang yung area na ito. At sa aking pagdaan dito ay malakas yung hangin dito sa gawin na to ng kalsada na to. At kahit mainit o kahit katanghalian, hindi mo ramdam yung init ng kalsada o ng panahon dahil sa malalakas yung inyong masasalubong na hangin. Tingnan natin dito yung magandang site din na ating makikita. Yan, may mga kubo na dyan guys. Dati wala tong mga nakalagay. Ngayon mayroon nang nilagay sila na kubo para pahingaan mismo ng mga siklista na pumupunta dito. Nakita ko pa nga itong grupo ng mga nagmumotor na dito mismo pumwesto sa may puno para magpahinga. At titingnan natin dito yung isang site na ating makikita mismo dito sa taas.
So tingnan natin tong baba guys, you know.
Ah, yun oh. Ginagawang quarrying site guys oh. Laki ng quarrying site na yun oh. Yun yung quarry. Kaya na rin yan guys oh. Yun yung ginagawang pabahay din doon guys oh. Yun oh. Yun yung pabahay. Private subdivision din yung ginagawa doon guys. Dito naman sa paanan ng bundok na yan, yun yung malaking quarrying site. Makikita natin dito guys. Doon yung ano, quarry guys oh. May mga pag dito ka mismo na sa baba nitong paahon. So may tindahan na rin dito guys. Yan ah. Dati wala pa, palamig pa lang yung pumunta ko dito, puro palamig pa lang guys. Ay, may tindahan na talaga siya.
Guys, pababa na kami dito sa kahabaan nitong Don Mariano Santos Avenue. Dito sa may mahabang parang Angono Rizal. Pupunta tayo doon sa mga site na kung saan makikita natin yung 360 degree view ng Metro Manila at Laguna de Bay.
So guys, sabi ko sa inyo na ano, pag gabi, meron ditong kapihan guys. Yan o. Bago lang to guys, tayo dito yung mga kapihan dito sa may mahabang parang. Check natin guys kung makakapasok tayo dito.
Kape and Pinet. Yan yung tawag pala rito sa kape na to guys. Yun oh, maluwag pa rito guys. May mga cottage na siya. Yun oh. So guys, sarado pa to sa ngayon. So dinaanan lang natin ito guys dito. Check natin yung location dun sa baba guys. Ang laki oh. Yun guys oh. Ganda ng lugar dito guys paghapon. Pwede kayo dito mag sightseeing guys. Yan oh. Sa ngayon nasarado pa siya. Yan guys sa baba. So makikita natin yung baba mismo. Yun yung Metro Manila guys oh. Andun yung ano. Yan oh, buong ano ng Metro Manila. Tanaw na tanaw dito yung Metro Manila guys. Yan guys oh. So parang pinaka view deck pala ito dito guys na ating makikita dito. Yung Kape Infinite guys, pagka umaan kayo dito sa may Mahabang Parang, ito yung ating makikita dito na pwede kayo dito mag sightseeing ng view ng Metro Manila. Ayun siya guys oh. Yung view ng Metro Manila. Ayun. Tanaw na tanaw dito guys. Zoom in lang natin guys ah. Yan guys. Kung mapadaan kayo dito guys, yan. Ang ganda dito guys. Mag-view ng Metro Manila. Yan. Kitang-kita natin dito naman guys na. Yan, yan yung view niya. Yan guys, paglabas nyo diyan, makikita nyo na agad yung pababa ng Mahabang Parang. Ayun yun.
Ngayon guys ay pababa na tayo dito sa kahabaan nitong Don Mariano Santos Avenue. So dito may mga pakorbang kalsada siya sa bandang gawin na yan, bandang right side. So kukorba tayo dito. Dito ay dandahan tayo mismong liliko dahil sa mahabang kurbada nito na nakaalat dito sa kalsada nito para mayroong para tayong time na makapag-adjust ng ating pagmamaneho, yung speed. So kailangan lang natin dito bagalan ng konti, wag lang mabilis kasi talagang dire-diretso talaga tayo pababa dahil maano siya, mahaba yung ano nito, yung mismong kurbada. So dito ay mga sasakyan na dumadaan dito ay dahan-dahan lang guys na nagmamaneho. Dito ay konting alalay lang yung pagmamaneho natin, konting dahan-dahan lang sa pagliko. Kaya paborito talaga itong puntahan ng mga nagbabike dahil sa kalsada nito, nature ng kalsada na mayroon siyang pababa at paahon. Habang pababa na kami nitong Don Mariano Santos Avenue, nagkaroon naman ng problema yung makina ng aking motor ay namatayan kami dito sa gitna mismo guys. So agad-agad ay gumilid ako, baka may dumaang sasakyan at mahagip tayo guys.
Yung malas guys, namatay.
Mahirap na.
Buti pagdating na sa baba eh.
Kailangan makaiwas tayo guys sa aksidente.
Meron pa tayong chance na pwede magpa-start. Yan yung problema sa ano pag namamatay yung motor. Yan yung pababa guys, yan. Bababa na tayo.
Kabiyahe, sana na-enjoy nyo yung ating ginawang video for today at kung may nais kayong sabihin ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ay pakiclick lang yung notification button na subscribe para lagi kayong manotify sa ating ginagawang mga video o latest video upload dito sa NEC TV PH YouTube channels. At pakisabay na rin po, pakipollow at share yung ating FB page, NEC TV PH, para maraming aabutin o maabot nitong ating ginagawang video at makapanood. Maraming salamat guys sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod ko na video.